Ayon sa mga eksperto, ang meditation ay nakakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog. Binabawasan nito ang pagiging alerto ng utak bago matulog, kaya't mas madaling makatulog at magising ng refreshed. Kaya kung ikaw ay nahihirapan matulog o nai-stress ka sa araw na ito, nandito ako ngayon para gabayan ka sa isang simpleng meditation na makakatulong para makatulog ka ng mabilis at mahimbing. Pumili ng isang tahimik na lugar at ayusin ang iyong sarili sa isang posisyon na maginhawa. Maaari kang umupo ng tuwid o mas maganda, humiga sa iyong kama na may mga unan na sumusuporta sa iyong katawan. Siguraduhing malamig at tahimik ang iyong kwarto. Kung nais mo, maaaring patayin ang mga ilaw o gumamit ng nightlight para mas magaan sa mata. Ipikit ang iyong mga mata at dahan-dahang huminga ng malalim mula sa iyong tiyan. Imagine mo na ang lahat ng tensyon at stress sa iyong katawan ay unti-unting nawawala. Inhale. One, two, three, four. Hold. One, two, three, four. At exhale. One, two, three, four. Inhale. One, two, three, four. Hold. One, two, three, four. At exhale. One, two, three, four. Inhale. One, two, three, four. Hold. One, two, three, four. At exhale. One, two, three, four. Ngayon, tutukan ng pansin ang bawat bahagi ng iyong katawan. Isipin mo na ang bawat parte ng katawan mo ay unti-unting nagiging magaan. Magsimula tayo sa iyong mga paa. I-relax mo ang iyong mga paa. Isipin mo na ang bigat ng iyong katawan ay unti-unting naalis sa bawat paghinga. Ngayon, i-relax mo ang iyong mga binti. Mararamdaman mo na parang natutunaw ang tensyon mula sa iyong mga kalamnan. Dalhin ang focus sa iyong tiyan, dibdib, at mga kamay. Unti-unting i-relax ang mga balikat. I-release ang nararamdamang tension. Sa bawat paghinga, mas lalo pang nagiging magaan ang pakiramdam mo. Ngayon, hayaan mong maglakbay ang iyong isipan sa isang tahimik at maginhawang lugar. Isipin mo na ikaw ay nasa tabing dagat. O kaya naman, isipin mong ikaw ay nasa isang malalim na kagubatan kung saan ang hangin ay malamig at sariwa. Pakiramdaman mo ang paligid, ang hangin na dumarampi sa iyong balat, ang amoy ng kalikasan. Isipin mong ang lugar na ito ay puno ng kapayapaan at dito walang problema.
Habang ikaw ay naroroon sa iyong tahimik na lugar, subukan mong bitawan ang lahat ng iyong iniisip. Hayaan mong ang iyong isipan ay maging klaro. Kung may mga thoughts na pumasok, tanggapin mo lang ito at dahan-dahang i-release. Huwag mong pilitin ang sarili mong makatulog. Ang relaxation na nararamdaman mo ngayon ay sapat na para dahan-dahan kang makatulog. Sa bawat paghinga mo, nararamdaman mong mas lalong humuhupa ang tensyon at stress. I-focus mo lang ang iyong pansin sa iyong malalim na paghinga. Isipin mo na bawat paghinga ay isang pagkakataon para mag-relax at magpahinga. Let go of everything. Habang ikaw ay patuloy na humihinga ng malalim, alalahanin mo na ikaw ay ligtas at ang iyong katawan ay nagre-relax. At ngayon, habang nararamdaman mong ikaw ay nagre-relax, ang iyong isipan ay unti-unting nagiging klaro. Hayaan mong magsimula ang iyong pagtulog. Kung hindi ka pa natutulog, huwag mag-alala. Hayaan mo lang ang iyong katawan at isipan na magpahinga. Tuloy-tuloy lang ang iyong malalim na paghinga. At sa bawat sandali, ang iyong katawan ay nagiging handa na para sa isang masarap at mahimbing na pagtulog. Good night and sweet dreams.